Asec Charlie Batan. We now turn over the floor to our commissioner. Sir.
Good morning to everyone. Thank you for your time. Again, sorry ako yung na-late dahil galing pa ako sa isang engagement. Ah, pinangako namin na magbibigay kami ng pag-uulat sa ating mga kababayan dahil naunawaan naman natin na napakainit nitong issue ng mga sasakyan ng Discaya family. But then again, nagkataon lang na ito yung nauna natin na tinatrabaho. At uh, utos sa amin ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Secretary Ralph, tingnan lahat ng mga nababanggit doon sa mga nangyayaring investigasyon ngayon both in the lower house and in the Senate. Kaya lang nagkataon, uh, nauna nating uh, trabahuin itong Discaya uh, luxury vehicles. So iulat namin ngayon kung ano yung mga initial findings namin. Ano? Ito yung first initial report. Uh, tatlong bahagi yung ating gagawin at ginagawa. Unang-una, ito yung based on documents, based on available uh, information, yun yung iulat namin sa inyo. Pangalawa, and on that basis, magkakaroon kami ng mas malalim na investigasyon upang tingnan kung sino yung dapat naman natin panagutin doon sa mga kung meron mga nangyaring uh, mali sa pagbabayad at pagmamali sa mga dokumento. Pangatlo, base naman doon sa nangyaring uh, uh, mas malalim na investigasyon, yun na yung pagsasampa ng kaso at paghahabol ng mga tamang pagbabayad. So step one, two, and three, nandito pa lang tayo sa unang hakbang natin. At uh, kahit unang hakbang pa lang to, alam natin dapat iulat na ito sa ating mamamayan upang malaman nila kung ano nangyayari. At ito ay bilang tulong na rin doon sa nangyayaring investigasyon ng uh, Senado at ng uh, Lower House. So, unang-una, linawin ko, ilan ba yung mga sasakyan na nasa kustodiya na ng Bureau of Customs? To, para malinaw, ano? Para iisa ang numero natin. Tat na, thirty na. We started with two nung una namin iserve yung search warrant. Naging labing dalawa na, naging labing dalawa nung gabi na yon at hinabol yung labing anim hanggang naging twenty-nine na at ngayon ay thirty na, tatlumpu na dahil kahapon isinuko naman yung uh, Mercedes-Benz Maybach. So tatlumpu na plus dalawa pa na wag na natin isama sa usapan, subalit nakas, nasa kustodiya rin natin yung uh, all-terrain vehicle, ibang tawag nila, U T V. No? So wag na natin isali yon, thirty plus two. So for the purpose of our investigation, dun kami nakafocus sa tatlumpu na luxury vehicles dahil yung A T V or U T V, uh, hindi naman siya luxury vehicle.
Hindi pwede.
But imported din yon kaya nasa custody rin ng customs.
Hindi pwede.
Ngayon, hinati namin sa tatlo yung aming mga nakita na sa first step natin ng investigation natin ng mga dokumento. Yung unang-una, yan yung kumbaga ay medyo pinakamalala yung sitwasyon. Ito ay walong sasakyan Walo, na eventually i-issue na namin to ng warrant of seizure and detention or W S D. Ang ibig sabihin ng W S D, forfeiture proceedings yan. Bakit? Dahil ito yung walong sasakyan na walang import entry, wala nang import entry, at wala pang certificate of payment. Walang dokumento sa madaling salita. So yan ay, ah, red flag kagad na potential na talagang maraming nangyaring mali dyan. Kaya't yan ay potential na i-W S D namin. Subalit meron tayong due process. Labing limang araw ang nag-import nito, nagpasok nito sa bansa upang ipakita sa amin ang kanilang mga dokumento na tama ang kanilang pinagbayaran or tama rin ang kanilang dokumento. Again, we have to respect due process. Uh, naunawaan natin ang init ng ating mga kababayan, yung ating frustration. Subalit trabaho rin po namin na dapat igalang yung karapatan ng lahat, kaya binibigyan po natin ng due process. At sa due process na yan, meron silang labing limang araw, ah, upang ipakita sa amin yung kanilang mga dokumento. Iba, iba yung deadlines ng labing limang araw na yan, ano? Ah, for details, merong yung unang batch, September nine, ah, September seventeen, yung, ah, dalawang sasakyan, ah, sorry, yung, ah, dalawang sasakyan, then apat na sasakyan, September nineteen, then the rest September twenty, then September twenty-four, at yung kahapon, plus fifteen days, ano, yung Maybach. So, ilagay na natin end of the month, yung halos lahat tapos na yung, ah, pagkakataon nila na magpakita ng dokumento at tamang pinagbayaran. Importante po yan dahil sa unang hakbang na yan, yung tinatawag na burden of proof o yung pagpapatunay ay nasa sa kanila upang ibigay sa amin yung kanilang mga pinagbayaran. Doon naman sa pag nag-W S D na kami o yung seizure proceedings, yan yung formal na na talagang kailangan na rin naming hingin sa kanila yung mga dokumento nila. Okay, yun yung unang kategorya. Ah, mamaya na lang yung details, ano yung mga sasakyan na nandun sa una, ha, yung walang dokumento ng entry at wala rin certificate. Yung pangalawa naman na grupo, ito ay pitong sasakyan na pumasok na merong import entry documents. Ibig sabihin, meron siyang dokumento sa simula, subalit walang certificate of payment. Red flag din yan. Ang ibig sabihin, obligado rin kami na gawin yung warrant of seizure and detention dyan, W S D, at iimbestigahan din namin yung mga naging transaksyon ng consignees o ng mga nag-import nito. Yung, ah, ito ay magiging post-clearance audit.
Audit, P C A G.
Ah, iimbestigahan po natin mga dokumento nila. Meron kaming kapangyarihan na sa loob ng tatlong taon, yung mga backtracking ng past three years of transactions nila ay bibisitahin namin yan. Titingnan namin dokumento at kung merong, ah, presumption of fraud, sampung taon.
So backwards, yung pwede namin tingnan. Dahil again, meron ng import entry itong pitong sasakyan, subalit wala naman certificate of payment. At yung panghuli naman, ito yung magaang-gaang ito, no? Dahil meron itong presumption of uh, regularity. Dahil yung mga nagpasok naman ito ay mga authorized dealers naman ng mga high value or uh, luxury vehicles. Yung mga brands, meron yung mga authorized dealers sa Pilipinas. Yan yung miyembro ng Kampi at yung sa Avil, Avil yung isa.
Adil, oo.
Yan ay mga authorized dealers, mga respected companies yan. So may presumption of regularity. Subalit, para makasigurado tayo, with due respect to the members of uh, Kampi and Avil, ay uh, titignan pa rin namin yung post-entry assessment audit. Gagawin pa rin namin yan. So, tatlo. Yung, yung may, walang import entry, wala pa certificate of payment. Yung pangalawa naman, merong import entry, subalit walang certificate of payment. Yung pangatlo, merong import entry at merong certificate of payment, medyo magaang yung sitwasyon nun dahil mukhang tama yun. Ano? Subalit, bibisitahin pa rin natin yung mga dokumento nun. Obligasyon namin yan. Ngayon, sa ang mga uh, ports o puerto na pumasok itong mga sasakyan na to? Again, nasa twenty-nine, ano, yung pang thirty na Maybach, sisimulan pa lang natin yun dahil kahapon pa lang namin nakuha yan. Ano? Doon sa mga pinasukang puerto, lima sa Batangas, tatlo sa Cebu, anim sa Port of Manila, pito sa M I C P, at merong walo dahil nga walang import entry, hindi pa natin alam. Yun na muna. At uh, kung meron kayong mga katanungan.
Sir, paulit lang nung ano, so, paulit lang sir nung breakdown, sir, yung lima sa Batangas, tapos
Tatlo sa Cebu, tatlo sa Port of Manila, pito sa M I C P, at merong walo na hindi pa natin alam sa ngayon dahil nga walang uh, import entry siya mga yan.
Okay, before we open the floor for questioning, we'd like to acknowledge the presence of Director Thomas Narcise and Mister Joel Binawi of the B O C. By order of uh, arrival, uh, from the Philippine Star, questions please.
Ah,
Sir, tan- salamat. Ah, sir, sir, tanong ko lang yung binanggit niyo po yung sa, una kasi yung sabi niyo, um, ilan bang cars sabi niyo? Yung sa first group, sir, walong kotse. Tama po ba, sir? Tapos yung sa second, pito. Yung sa third, sir, hindi niyo binanggit ilang kotse po?
Ah, sorry, alabing... Ah,
fourteen, sir, one four. Ah.
so pag tinotal niyan, twenty-nine pa lang kasi yung Maybach na Mercedes-Benz, aalamin pa lang natin yun.
twenty-nine, sir. Tapos, sir, tanong ko lang, kasi itong ginagawa natin Discaya pa lang to. Pero sa mga investigations, at parang dati nabanggit niyo na kapag ang instruction sa inyo ng Presidente, lahat ng babanggitin sa lahat ng investigation, i-check niyo po. So ngayon, sir, may nababanggit na mga kontra, eh, well, aside sa Discaya, may mga taga-D P W H na po nabanggit. Ah, sino-sino po ba ang, ah, titignan ninyo? At saka, sir, kung meron na rin po bang mga senators at saka congressmen na titignan po ninyo since may mga binabanggit na rin po. Thank you.
So sa lahat na nabanggit po dyan, uh, obligasyon namin sundin ang utos ng ating Pangulo na tingnan po lahat ng mga nababanggit sa investigation. So, oh, uh, senators, congressmen na nababanggit.
Senators and, sir, medyo ulit
Kasi sa dami naman po niyan, ay, ayoko naman bolahin kayo na kahit di nabanggit, uunahin natin. Yung mga nabanggit pa lang, malaking pagsubok na po yan sa amin. Tandaan natin na ito ay isa lamang sa aming ginagawa. Subalit tutuparin po namin ang obligasyon at uh, sundin yung utos ng ating Pangulo. At hindi lang po yung mga, of course, uh, nasa Kongreso or nasa Senado, uh, yung mga nasa ahensya rin po, mga opisyal na nabanggit po. Uh, sinisimulan, uh, nabanggit naman po yan, D P W H.
Ahensya ng D P W H.
Follow-up question?
Uh, pero linawin ko lang, ano, para lang fair. Ano. Again, nauunawaan natin yung init ng issue, ano, at yung galit at frustration ng ating mga mamamayan. Subalit kailangan linawin lang muna at this point, yung on record, ibig sabihin, base sa mga dokumento, hindi po tayo pwede mag-imbento muna, no? Hindi natin gagawin yan. We're trying to be very professional, fair, but transparent. Kita nyo naman, ano? Ang uh, mga nagpasok nito ay mga consignees. On record, ang mga nagpasok nito ay hindi Discaya family sa record. Unless yung mga nagpasok nito, later on, sasabihin nila na ginamit lang po yung kanilang pangalan or kumpanya. So sa step one natin, on record, uh, may mga iba't ibang consignees po na nagpasok ng mga sasakyan at yung mga may-ari din ito, on the other hand, ay Discaya family on record. Except isa. May isa na Frebel. Linawin ko lang, ano, kasi nasa social media eh, yung karne or ano, no? Iba po yung Frabelle. Frabelle ay malaking kumpanya po yun, ano? Nagpapasok talaga ng uh, seafoods at ng meat products. Iba po yung Frabelle sa Frebel. Ang Frebel, yung sasakyan na nakapangalan sa Frebel ay, ay yung Mercedes-Benz. But the rest, nasa pangalan po ng pamilya at mga kumpanya na pinaniniwala ang may-ari ng pamilya Discaya po.
Oh, isa lang. Tama yung sinabi ko.
Okay, from A B S C B N.
Oh, di ba? Isa lang. Hindi ka maniwala eh.
Sir, nabanggit nyo thirty yung mga sasakyan. Meron pa po bang mga iba? Kasi may mga reports na, na forty.
Yun nga, uh, ganito.
Uh, base dun sa nasa, nasa social media, di ba? Sila mismo nagsabi na forty. So kami, hindi pa naman kami titigil. Subalit kahit pa paano nakakahinga na kami dahil nakuha na natin yung tatlumpu na, uh, luxury vehicles, ano? But then again, we assume na baka may sampu pa at least. Dahil sila naman ang nagbanggit noon. Inuna lang namin habulin yung twenty-eight dahil yun yung lumabas sa, uh, Senate uh, Blue Ribbon Committee that time kay Senator Marcoleta, no?
Tita. Oo.
So, tactically, na-achieve na namin twenty-eight based on the Senate, uh, admission na dalawampu't walo yun. Subalit, more than that, naging thirty na nga eh. So probably, maaaring, uh, forty nga. But, uh, i-, i-, yung makukuha namin pa na mga dokumento from the L T O, itatapat namin yan or ikukumpara naman namin dun sa mga information namin. So naghihintay rin kami, makikipag-ugnayan pa kami muli sa L T O dahil that time ang kausap ko sa L T O si then Secretary Vince, uh, Dizon eh. Eh ngayon nagpalitan na. So anyway, yung aming mga units nakikipag-ugnayan naman sa L T O.
Sir, yung Mercedes, talagang um, out of the blue, sinurrender lang nila. Ano nagtulak sa kanila?
Uh, to be fair with them, although of course kanya-kanya ng version, ano? Uh, kasi initially we advised them, pwede rin interpretation dyan is, ang totoo, babala naman talaga yan ng B O C, ano? But, uh,